Isa sa naging epekto ng pandemya o ng anumang krisis na dumarating sa ating buhay ay ang pagsusuri sa kung ano at kung sino nga ba ang ating pinagtitiwalaan. Ang panahon ng krisis ay panahon na kung saan ang ating pagtitiwala ay dapat ilagay sa tunay na dapat pagkatiwalaan. Ang relasyon natin sa Diyos ay nangangailangan ng madalas na pagsusuri dahil sa marami ang maaaring umagaw sa ating atensyon at kunin ang puwang ng Diyos sa ating buhay. Minsan nga na ipapahayag natin na nasa Diyos talaga ang ating pagtitiwala. Subalit kapag panahon ng krisis o problema, ay doon natin makikita kung saan o kanino talaga tayo nagtitiwala o umaasa. Ang ipinapahayag nating pinagtitiwalaan at ang aktwal na pinagtitiwalaan natin ay maaaring magkaiba. Minsan nasasabi natin na sa Diyos tayo nagtitiwala, subalit kapag nayanig ang mga tunay na pinaglalaanan ng ating pagtitiwala, ay nakakaranas tayo ng lubos na kalungkutan at pag-aalala. Ano ba ang yumayanig sa ating pananampalataya? Madalas ay natatagpuan natin na ang ating pagsandig pala ay nasa mga bagay na pansamantala na at hindi na sa Diyos nakatuon. Unti-unti na pala tayong nakakabuo ng mga Diyos-Diyosan sa ating buhay na siya ring unti-unti nating nailalagay sa puwang ng Diyos sa ating buhay. Natatagpuan natin ang sarili natin na sa mga material na bagay na naglalagak ng ating pag-asa at seguridad at hindi na sa Diyos. Yung kawalan at pagkakaroon ng material na bagay na ang nagdidikta ng takbo ng ating buhay espiritual at madalas pa nga ay siya pang nagiging pangunahing kaabalahan ng ating buhay. Minsan ay natatagpuan na din natin ang kasiyahan sa mga material na bagay. Ito na ang pangunahing nagdidikta ng ating schedule at mga kaabalahan. Ang masaklap pa, may mga pagkakataon na ang panahon sa Diyos ay tila nagiging sagabal pa sa pag-e-enjoy ng mga bagay sa mundong ito. Ang sabi ng Bible, ang lahat ng ito'y ginawa ng Diyos upang hanapin natin siya at baka sakaling matagpuan natin siya. Pero ang totoo, ang Diyos ay hindi malayo sa atin dahil sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihan, tayo'y nabubuhay at nakakakilos. Ipinapakita ng verse na ito na ang Diyos ang dapat maging pangunahin sa ating buhay. Nangangahulugan ito na sa Kanya natin matatagpuan ang dahilan ng ating buhay at sa Kanya natin makikita ang kabuluhan ng ating buhay. Dahil sa Diyos at para sa Diyos ang ating buhay. Isang katotohanan na madalas ay nakakalimutan habang unti-unting bumabaling ang ating atensyon at pag-ibig sa mga bagay na bandang huli ay aagaw sa puwang na dapat ay sa Diyos nakalaan.
Ang bawat problema ay nagbabalik sa atin sa realidad na walang maaaring pumalit o humigit sa Diyos sa ating buhay. Ang anumang bagay at sino mang nilikha ay bibigo sa atin dahil hindi sila ang dapat na ituring na Diyos natin. Ibalik mo ang Diyos sa tamang puwang niya sa iyong buhay at makikita mo ang tunay na kabuluhan at kagandahan ng buhay na iyong taglay. Asa ka pa?